Kung may isang bagay na kayang baguhin ang buong buhay mo, ibibigay mo ba ang lahat para makuha ito? Mga ka-disciple, may mga bagay sa buhay na hindi mo makukuha ng basta-basta. Pero kapag nakita mo ang tunay na halaga nito, handa kang magsakripisyo. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. Ako po si Brother Rai, be a digital diciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo trese kuwarenta y kuwatro hanggang kuwarenta y sais, dalawang talinghaga ang sinabi ni Jesus. Talinghaga ng nakatagong kayamanan, natagpuan ng isang tao sa bukid, tinabunan muli at ibinenta ang lahat ng ari-arian para lang mabili ang bukid na yon. Talinghaga ng perlas na napakahalaga. Isang mangangalakal, nang natagpuan ng perlas, ibinenta ang lahat para makuha ito. Mga ka-disciple, ang kaharian ng Diyos ay hindi basta-bastang bagay. Hindi siya palamuti, hindi siya extra. Ito ang kayamanang walang kapantay. Ang tanong, handa ka bang isuko ang lahat para sa Kanya? Marami sa atin gusto ang langit pero ayaw bitawan ng mundo. Pero ang tunay na tagasunod ni Kristo ay kagaya ng tao sa Ebanghelyo, marunong kumilala ng tunay na halaga at handang magsakripisyo. Mga ka-disciple, baka kaya hindi natin nahahanap ang kayamanan ay dahil ayaw nating bitawan ng kalat sa buhay natin. Pero tandaan, kapag ang Diyos ang nahanap mo, hindi ka kailanmang lugi. Siya ang kayamanang hindi nananakaw, hindi nabubulok, at kayang magbigay ng buhay na walang hanggan. At isa pang paalala, ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa mata, kundi sa pusong handang sumunod sa Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.